Samahan nyo kami, magpapakain po tayo ng ating alagang manok. Yung pinapakain po namin sa kanila ay niyog na may halong upa or ipa. Tapos may konting feeds. Minsan naman kangkong o di kaya saging o kahit anong gulay-gulay na pwede ihalo sa pagkain nila. Ang ginagawa namin pag umaga, yan yung binibigay namin sa alaga naming manok. Niyog at saka upa. Pag hapon naman, binibigay namin feeds at saka mais para hindi sila madaling magutom kinaumagahan at saka meron din silang makuha na ibang nutrients. Ito na po yung ating mga alagang manok. Nag-umpisa lang po kami sa 6 na inahin, saka 2 tandang. Tapos tuwing mangitlog po sila, kinukuha po namin saka ini-incubate para mas mabilis po na mangitlog ulit. Ang edad po ng mga manok natin sa ngayon ay 2 to 4 months na po kasi nag-umpisa po kami ng March. Nagpagawa po kami ng kulungan kasi mahirap po talaga na magparami ka ng mga manok na wala pong kulungan. Dati po kasi wala pong kulungan yung mga manok namin. Kung saan-saan lang sila pumupunta. Minsan yung mga inahin namin may sisiw, pag-uwi nila, kulang na. Kaya mas maganda talaga na mayroong kulungan para kahit anong oras pwede mong ikulong ang mga manok. Kasi yung may mga kapitbahay po tayo na mayroong palayan. Eh, baka gawin ng mga alaga natin na SM yung kanilang palay. Pagalitan tayo. Hindi kaya gawin nilang lechon yung manok natin. Kaya mas maganda talaga na mayroong kulungan yung mga alaga natin para iwas din po sa sakit. Kasi alam naman natin, tag-ulan na ngayon, kailangan nila ng may masisilungan. Kasi yung mga manok, may sakit din sila, lalo na pag yung tag-init, saka biglang umulan, nagkakasakit sila, parang tao din po, nagkakaroon sila ng trangkaso. Ito naman po yung mga manok na iniwalay namin po. Ito po yung may mga sakit. Mga sisiw po sila. Sila dati sa malaking kulungan, nagkahawa-hawa po. Kaya kailangan silang hiwalay para hindi maghawa yung sakit nila na coryza. Hanggang dito na lang po muna tayo. I-update ko po kayo sa susunod po namin video. Huwag po kalimutan i-like at subscribe po. Maraming salamat!